Hello, mga chops! So, it's duty na naman tayo ngayon. It's night duty. From 8 p.m. to 2 a.m. O, di ba baligtad? <laughs> Sa umaga, hapon kami tulog. Kasi gumising ako ng mga 2:30. Tapos, sa gabi gising. Kasi hanggang alas 2 yung duty namin. Tapos, meron akong bagong uniform. Ayan. Sakto sa akin yung blouse. Ewan ko ba sa mananahi ng aming clinic kung bakit pagdating sa pants, laging bitin. <laughs> Ang hirap ng matangkad, mga chops, no? Ewan ko, sinukatan niya naman ako and all. Pero, ganun pa din. <laughs> Bitin pa din yung pants sa akin. Buti na lang, ayan. Meron akong pants dito na saktong-sakto. Kasi gusto ko sa mga scrub suit ko ngayon is yung pa-flare. So, pina-flare ko. Yung unang mga gawa ni brother is okay naman. Pero ngayon, mga chops, sobrang bitin. Okay siya sa akin. Ayan. Goods. Goods na goods yung size. Diba? Pati yung length. Kaso lang, yung length ng pants, sobrang bitin. <laughs> Ang gagawin natin ay ibabalik natin siya. Ibigay natin sa head natin. Tapos, okay, ang gagawin natin, ibabalik natin siya ngayon. So, tapos na ako mag-shower. Hindi ako nag-shower ng hair kasi kahapon nag-shower naman ako. So, mag-ayos na tayo. See you later! Nagtanong sa comment, ano raw gamit ko sa mukha ko? Mga chops, hindi perfect yung mukha ko. <laughs> Salicylic acid yung facial foam ko. May salicylic acid. And moisturizer, toner, yun. Matyaga lang talaga ako mag-skincare. Pero I don't have a perfect skin. Take me home. So, ayan, nandito na kami sa daan going to work. Umalis kami sa bahay ng mga 7:20. Minsan, the earliest is 7 o'clock. Pero ngayon, wala masyadong traffic kasi hindi pa masyadong busy yung daan pag ganyang oras. And then, ayan na, nandito na kami sa parking. Yan yung parking area ng company namin. Sobrang laki. So, wala pa masyadong sasakyan dahil wala pa yung ibang mga staff and the doctors. Ayan. So, ayan. Dito na kami sa work. Ang aga namin ngayon. So, ito yung elevator. Paakyat kami. Kasama ko yung dalawang, sino ba yan? <laughs> Haring TV and si Kuya. Ayan, magkakasama kaming tatlo sa work. Tapos, nagbo-voice over ka. Nagtatawanan kami ngayon dito. Ayan yung mga boss namin. Buti na lang, nakita nila maaga kami nag-in, o, diba? 7:41 time in. Alright. So, yun lang, mga chops. Nandito na kami sa work.
Kape latte kayat ko. Kayat ko mas natapang, ah.
Ania jay?
Kape latte ngarud.
Ania ta?
Jay. Ano yung uwi? Dati di natukol nga.
Wen, pudot ah. Oh, girl.
Pareho tayo lahat.
Bitin. I don't know. Ito, siya yung may sala. Siya yung may sala. Bitin yung pantalon ko. Bitin. Kung hindi ko maintindihan, bakit laging yung pantalon ko bitin?
Sa akin din, tingnan mo. Lawa.
And I don't know, you don't make it like baston. I want like this, like this. You didn't make it like this. Yeah. Ay nako, yung uniform ko, bitin na naman sa akin.
Halos lahat ng kayo.
Oh, tapos galit pa siya. Sinabi ko nga, yun siya, si brother. Baybayadak sona, may sagasot.
Hindi siya pumutan, panawandan ko.
Ket, na, kailangan ket dinapardas.
Wow, magluto pa yung
<laughs> Agay ka ngarud ah. Uy. Agay ka ah.
<laughs> Hello, hello, hello. Magbagtitak no kasi ano. Sabi mo, may
Data ni tatay, ramdaman no.
Thank you for the coffee.
Agsangsangi yan.
Thank you garud ah.
Sige.
Extra hot detoy?
Uy, na, pinapudot ko pa yung dayta.
Pinya detoy, kape latte.
Cappuccino na ay latte.
Ita, kunak ti latte, cappuccino intid mo.
Latte ita, okay naman.
Drama man na okay na.
Apay manen. Ah, sarap ng kape. <laughs> Coffee tayo. Diba? Coffee to start your day. Pero once a day na lang ang coffee ko. One cup of coffee a day. Dahil meron akong GERD. <laughs> May nakita akong comment kung nag-dental daw ako nag-work. Yes po, sa dental po ako nag-work. Tapos tong company namin meron ding sa derma, aesthetic, ganon, and dental. Ooh, wow. <laughs>